Ang ating Bingo Plus, Miss Pinasaya! Ang saya-saya! Miss Enjoy! Sa dami ng games!
Miss Pinoy! Dahil ang kinalakihan nating Pinoy games, narito na!
Miss Maswerte! More games kaya more chances of winning!
Download the Bingo Plus app or play through our website at bingoplus.com.
Loves na loves sa linamnam.
For maximum performance. Direk, hayaan mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus.
May mga premyong pwede mapanalunan. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya.
Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo,
plus sa saya!
Many families were forced to evacuate, and a lot of source of livelihood has been washed out.
The foundation donates 8 million pesos in support for the affected families and communities.
We are mobilizing immediate relief efforts.
Bingo Plus Foundation's donation of 2 million pesos.
So this is really a big help to us.
This donation is very much meaningful.
Thank you! Bingo Plus Foundation will top up another 2 million.
That's a total of 10 million pesos na po. Maraming salamat po, Bingo Plus.
Nagbabalik tayo dito sa
Papa Talk!
Kung kasiyahan ang hanap mo, ay sakto naman kami nandito. Masayang kwentuhan, puro tawanan, pwede rin naman seryosong usapan. So don't be sad, cause we are here with Papa Dudut and Papa Marky. So tara na't ating pag-usapan, eh ano pa ba ang pinakapatok? Sa Papa Talk, let's talk what's patok. Papa Talk! Sa Papa Talk, let's talk what's patok. Yeah, sa Papa Talk, let's talk what's patok. Papa Talk! Sa Papa Talk, let's talk what's patok. Papa Talk!
At syempre, kasama pa rin natin sina Jimmy Labrador at James Caraan ng
The Koolpals!
Oh, nako ah, forte nyo ang pagpapatawa. Pero this time, yung challenge namin, papatawanin nyo ang isa't isa.
Wow!
Oo, kumbaga, matalo, bubusan namin ng tubig.
Para kulang yung TF nyo, para dyan.
So, basically, na kayo. Ano joke? Pinatawa eh.
Okay, let's try not to laugh.
Oo, hirap nito ah.
Oo.
Kasi narinig na namin yung mga jokes sa isa't isa.
So, kailangan bago.
Since 2010, magkasama na kami ni James.
Oh.
So yung mga patawa namin sa isa't isa, talagang dapat yung hindi pa naririnig.
Oh, challenge talaga.
So, ang hirap nito ah.
Oo.
Ang hirap nito ah.
Oh. Pwede naman mag-back out.
Kakasabi lang namin kanina na mahirap kapag walang tumatawa.
Oo. Hindi, mahirap
Ito may
Tapos bawal
patawanin.
mapa.
tumawa.
Oo, bawal tumawa pa.
Okay. Oh, siya. Nako, eh, game ba kayong dalawa? Tanong. Game ba kayong dalawa?
Wala tayong magagawa. Dito na kami.
<laughs>
Nakapag-down payment na eh.
May payment ba dito? May bayad ba to?
Oo, kaya sinasabi?
May bayad pala to? May sinasabi sa akin ah.
Oh. Meron bayad to.
Meron to?
Oh, so naging ready ka tuloy, di? <laughs>
Anong mangyari pag natalo?
Yung talent fee mo, pumunta sa kanya.
Yes!
Ah.
Oh, lipat, lipat. Oo.
Ito na.
So, ay nako. Face on.
Nang problema bigla.
<laughs> Game on. <laughs>
Problema ako. Hirap patawanin nito eh.
Ako din, nahirapan din akong
Ah.
Oo.
patawanin to. Ang taas ng standards
Tignan natin.
Pero mga komedyante talaga, no, mahirap patawanin ng kapwa komedyante.
yan eh. Oo, siyempre.
Yun.
Unless nagagawan kayo.
Okay.
Eh, pag nagagawan kami, puro inside joke na eh.
Start na po ang gaguhan. <laughs>
Kakaalaman na, let's start!
Let's do this! Sino mauna?
Sino mauna?
Ayan na.
O, bato bato pick.
Ah, bato, bato, pick.
Bato ba topic?
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Bato, bato.
Bato, bato, pick.
Ah?
Ah!
Talo una.
Talo, oo. Talo ka.
Talo ba una?
Oo. Ready na tayo. The Koolpals Challenge!
Bawal tumawa.
Bawal tumawa.
Yes.
Let's go! Ano ba yan? Di ba tayo nag-umpisa? Ano ba yun?
Kaya pa.
Ano ba? Talo na!
Teka lang!
Oo.
Teka, ang dami ko
Hindi, kwan lang yun.
naiisip.
Practice lang yun.
Bata pa lang. Hindi, 1 point na agad yun ha.
Yun na yun! 1 point na. 1 point.
1 point na.
1 point.
Pero, since napatawa ko siya, natry ko pa ulit patawanin ulit.
Oh.
Kasi, wala pang, ano eh, di pa nabibilib sa akin yung cameraman niya eh.
Wow!
Oo, teka.
Ayan.
Nagpupustahan sila eh.
Oh.
Undersell, ah.
Okay.
Ito, setup pa lang, matatawa na si James sa mga.
Ano ba naman yan? Ano na naman? Ano ba ginagawa? Ano yung ginagawa kasi nito? Okay, Okay.
Bigote pala, nakakatawa na.
Ito ah. Ano pala to?
Mahirap pala tong challenge.
Oo.
Limang words. Tatawa to. Ito mo ah.
Wala ako ba, sorry? Wala ako ba? Ayusin mo!
Teka lang.
Oh.
Siya lang papatawanin ko ah.
Ang yabang eh. Five.
5 words?
5 words lang, tatawa yan.
Okay.
Kaya gusto mong bukasan lahat siya eh. Kasi parang sobra na sa 5 words.
Makayabang.
Ito ah. Biktima ako ng hand down.
Siya agad. Tumawa na siya agad. Oh. Oh. Di ba?
Ah, ganyan pala.
Oh,
Uy, teka lang. Ba't hindi ako natawa doon?
Ay, hindi, kasi siya naman, ikaw ba papatawanin ko siya?
Inside joke ba yun?
Yun yung mga
Hindi, gusto ko rin
Ay, hindi, magkalinawan tayo dito sa Papa Talk. Ha? Kailangan ko ng pera.
Ano meron doon? Ano meron doon?
Joke yun.
Yun, May mga inside joke sila.
Yun, joke. Di ba? May inside joke. Gusto mo yung joke na hindi inside joke?
Mm.
Ha? Gusto mo?
Ah, sige.
Gusto mo?
Game, Sige.
Gusto mo? Teka lang ha. Balik tayo nung 80s.
80s.
80s style ng joke ha. Para sa mga nakikinig dyan. Teka lang, binibilang ko pa yung perang bibigay ng Bingo Plus eh. Dito, binibidyo tayo.
Oh.
Ano sinabi nung kaliwang tuhod sa kanan na tuhod?
Ano?
Sabi niya, pare, alam mo ba, hindi lang tayong kulubot dito. Sabi niya, talaga? <laughs> Sabi niya, sino pa yung kulubot dito? Yung siko. Sabi niya, akala ko betlog.
Ang galing.
Ano na ngayon malamig?
Hmm?
Galing.
Ha? 80s style ha? Baka hindi na to yung cameraman nyo ha? Bayad ba to?
Ayan.
Oh,
Kinakabahan ako.
Mabigat yung ano ha, betlog ha.
Mabigat, mabigat.
Mabigat yung bet. May sakit yun. <laughs> Pag may mabigat yung betlog, masakit yun. Masakit yun. Masakit yun. Ha? Pagamot mo yan.
Mukhang hindi yata ako maliligtas na internet. Puro internet ang kinuha ko eh.
Sige lang.
Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang saya. Kasi isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus.
Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. At panalo sa bingo,
Plus sa saya!
Online poker casino, the first one in the Philippines. Bingo Plus my poker online. Have fun anytime. 620 peso bonus credits just for signing up. PAGCOR license kaya okay. Just 1 peso to play. Tara mag-poker tayo dito sa Bingo Plus. Online poker casino, ang saya-saya dito. Mag-poker na sa Bingo Plus.
Game responsibly.
Mga kapatok, may bagong kinakaaliwan ang mga tao ngayon. Bingo Plus! Isa itong comprehensive entertainment platform where you can play and enjoy now for just 1 peso. How to download and register? Madali lang! You can download the Bingo Plus app now at Google Play and App Store. Or visit www.bingoplus.com to learn more. Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun, game responsibly.
Anong sabi ng Amerikano sa Hapon?
Mukhang betlog.
Siguro yun na yun, yun na yun. Tawa! Oh, napatawa ko siya!
Natawa sa sarili niya eh.
Oh my gulay.
Malamang sinabi ng Amerikano yun.
Oh.
Ay, ibaba daw yung water.
Ako nga yung water, hawak ko lang. Oh, yan.
Oh. Ang sabi?
Bombs away.
Kailangan ko ng pera, kailangan ko ng pera.
Yeah.
Yan, ng motivation para hindi tumawa.
Okay. Ano ang tawag sa maliit na tsunami? Sumagot ka, ano? Huhulaan mo ba?
Oo.
Ano?
Tubig sa Malabon.
Hindi. Tsunano.
Ito, lumunok ng tawa.
<laughs> Nilunok mo yung tawa mo?
Nilunok yung tawa ko. Ang baho niyan, ma'am.
Sakit ng mukha.
Ikaw naman.
Tapos na ba?
Oo.
Ilang words? Ilang words gusto niyo para patawanan si James?
Tatlo.
Tatlo. Ayun pa. Paunti tayo ng paunti. 5, 4. Ngayon, tatlo na.
3 words na nakakatawa. Parang wala ako niyan eh.
Ako, meron akong 3 words.
Ay! Oy! Teka lang ah. Teka lang, prepare ko lang yung sarili ko kasi nakakatawa to eh. Ha?
Tapa seller ako. Inside joke.
Inside joke, inside joke. Nakakatawa, nakakatawa.
Sorry.
Nakakatawa na.
Yung mga Koolpals na makaka-relate dyan.
Oo.
Tapa seller ako.
Ano ba?
Meron pa?
Tutuloy pa ba? Parang panalo na ako kanina pa eh. Huwag tayo maglokohan dito.
Sige. Babasahin ko na lang yung nag-prepare naman kasi ako eh. Nag-prepare ako. Sige. Tingnan natin kung makapatawa ko si GB dito.
Sige.
Sinong robot ang may scandal?
Robot pala yung Tagit Bulaga? Hindi ko alam yun, ha?
Si Wall-E.
Sabi na eh. Sabi na eh. Sabi na, dabarkads yan eh.
Nabasa sa internet.
Nabasa ko yan. Oo, nabasa ko yan. Sabi niya.
Ako, nang nakataas lang ang t-shirt na ganyan.
<laughs>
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 Ang sakit na ng panga namin. Diyos ko.
Namroblema yung director nyo. Itay na
Galing. Magaling.
Yes, walang mababawas sa TA!
Galing.
Thank you so much, JB and James ng The Koolpals.
Yan, at dahil dyan, meron kaming Bingo!
Gift bag! Anong laman? Anong laman?
Asan yung pera?
<laughs> Oh.
Ayan.
Parang wala.
Ayan, please promote ang inyong mga shows.
Pero salamat.
Go ahead, GB.
Sa lahat, Yeah, sa lahat ng mga katoks dyan, mga patoks, kung nagustuhan niyo yung comedy, gusto niyo manood ng live stand-up, punta lang kayo sa comedymanila.ph. Nandyan lahat ng mga shows natin. Every week, meron tayo sa Wicked Dogs BGC, sa Most Matalino, at sa marami pang ibang mga venues like Super Sam Scout Tobias, kaya may free, may ticketed. Bisitahin nyo lang. Tapos kami nila James will be part of a tour, yung awesome, yung Absolute Mega Best of Comedy Manila. Ako, si James, si Victor Anastasio, si Red Ollero. Ang next stop ng tour namin is Singapore. Nandiyan kami August 24 and 25.
Wow.
Tapos Melbourne and Sydney. Sa Sydney sa August 30 and then Melbourne is September 1.
30.
So punta lang kayo sa comedymanila.ph. So nililibot na natin yung comedy. So salamat sa lahat ng sumusuporta.
Wow.
And then si James.
At ako naman, mga Koolpals, magsama-sama po tayong pakinggan ang The Koolpals sa Spotify para naman mapataob na po natin si Papa Dudut at ang Barangay Love Stories.
Yan!
Pagsama-samahan natin to, gripuhan si Papa Dudut. <laughs> Yun lang, tuloy-tuloy lamang kami, hindi kami titigil hanggat na walang namamatay. <laughs> Yun na, yun. On Spotify. And syempre may vlogs na rin ang The Koolpals sa YouTube. So marami
Wow.
Galing, galing.
kaming tinatry na bago para mas marami pa tayong platform na pwede kayong matawa at pakinggan at panoorin kami.
Wow! At syempre, it's a wrap, guys! Another epic episode na naman po ang natapos sa Papa Talk. Ako pong muli ang inyong si Papa Dudut.
Papa Marky here. Ano bang storya?
Ikwento mo!
Dahil mas masarap ang kwentuhan, lalo na't sama-sama.
All ears ang inyong mga papa dito sa
Papa Talk! Uy! Oh, so ano na nga nangyari dun sa ano? Sa di umakyat. Ha?
Kung kasiyahan ang hanap mo, ay sakto naman kami nandito. Masayang kwentuhan, puro tawanan, pwede rin naman seryosong usapan. So don't be sad, cause we are here with Papa Dudut and Papa Marky. So tara na't ating pag-usapan, eh ano pa ba ang pinakapatok?
Sa Papa Talk, let's talk what's patok. Papa Talk! Sa Papa Talk, let's talk what's patok. Yeah, sa Papa Talk, let's talk what's patok. Papa Talk! Sa Papa Talk, let's talk what's patok. Papa Talk!
Kahit maulan, you can join the fun. Online poker casino, the first one in the Philippines. 620 peso credits just for signing up. Oh yeah! Tara mag-poker tayo dito sa Bingo Plus. Online poker casino, maulan man sa labas. Mag-poker tayo dito sa Bingo Plus. Tara na't mag-poker tayo dito sa Bingo Plus.
Game responsibly.
Ang ating Bingo Plus, Miss Pinasaya! Ang saya-saya! Miss Enjoy! Sa dami ng games!
Miss Pinoy! Dahil ang kinalakihan nating Pinoy games, narito na!
Miss Maswerte! More games kaya more chances of winning!
Download the Bingo Plus app or play through our website at bingoplus.com.